Ng jeep nila, sir, andun na yung mga wounded. Kasi kung
Gaano kalayo yung jeep mula doon sa pintuan na kinatok nila?
siguro, sir, mga 30, 25 to 30 minutes mo no, sir. No, 20.
Huminto sila sa harapan ng bahay ni Janjalani.
Ganito, sir. Ito, yung, kasi kilalang kilala ko rin mga tao na yun eh.
Oh. Oh. Oh, ang next ko ipakwento dito, yung 1998 na engkwentro laban kay Abdurajak Abubakar Janjalani. Before nung engkwentro na yon, which is December 1998, ang background talaga dyan, sa amin pumunta yung asset sa kay Lieutenant Colonel Jesse Deliosa, kasama ako, si Lieutenant Suderio, andun kami sa may Santa Clara, at kay Father Nacorda, nagbula-bulahan kami doon.
Correct.
Pumunta yung asset at nagsabi siya, "Sir, andun nagkakatay ng baka." Saan ba na doon? Doon sa Tando Ahas, kung saan ay nakapag-operate na kami doon nung kasama tayo na February.
Opo, sir. Yung pinasok natin doon, sir, sa Sitio Batupari.
Nakakuha tayo ng 13 na barel. Bato Pari, Sitio Bato Pari, Tando Ahas.
Tanong ha. Opo, sir.
Yung balay, ang balay ni Janjalani, yung bahay niya, yung may sampalok na malaki, gilid ng dagat.
Ay, opo, sir. Yun.
Gilid ng dagat.
Ipista na doon, opo, sir. Opo, dagat.
Pero siya, yung mga tao niya, na-surprise sila, nakipagsuntukan si Mijares. Nakuha ang lahat ng baril. Hindi namin alam na yung matanda, si Janjalani pala yon.
Naku, opo, sir. So, grabe po, sir.
<laughs> Hindi namin alam, hindi pa malay ko ba anong itsura ni Janjalani. So that was February 1998.
Opo, sir.
Naka-recover ang 12 Scout Ranger Company ng 13 na firearms at ang aming company commander during the time ay si First Lieutenant Tex Suderio. Kaya alam na alam ko yung lugar dahil target ko yon.
Opo, sir. Lieutenant Soderio, sir.
Target ko mismo. Oo.
Nag-general ba, sir?
Ha?
Nag-general ba?
General na si General Suderio.
Opo, sir.
So, for quite a long time, ang mga Abu Sayyaf, andun lang pala sila. Safe house nila yon, yung lugar na yon sa Sitio Bato Pari. At sila, dinaanan namin to sa Ulami.
Batupari.
Ulami ba yun?
Sa Bongos, Bongos po, sir.
Baungos. Sa Barangay Baungos, andun ang detachment ng PIB.
Bongos, Bongos. Na PIB.
Siya yung detachment commander.
Ako, sir, commander.
So, andun lang siya. So, yung mga pamangkin niya, yung kasama niya, nag-operate kami doon. The same people na nag-reinforce sila doon kasi nung nagkaputukan doon sa baba dahil pumunta doon yung grupo ng pulis, yung si Major Romo.
Sa barangay Tumakit, sir. Opo, sir. Major Romo, Tumakit, sir.
Police Major Romo. Kasi mayroong nag-report sa kanila, may nagnakaw na ng baka. So, pinuntahan nila, nagsakay sila ng back-to-back, kinatok nila yung bahay, hindi nila alam si Janjalani, rat-rat sila doon pa lang sa pintuan.
Opo, sir. <laughs> Correct. Opo, sir.
Doon pa lang sa pintuan, ang iba nagtakbuhan, tama ba?
Opo, sir. Opo, opo.
Nagkasalubong mo yung iba, nag-reinforce din sila dati ay si First Lieutenant D.
Yes, sir.
Vincent D. Armor yan siya, kasama ang ilang tropa ng 5th Infantry Battalion, nag-reinforce sila doon. At nasalubong nga nila yung ibang mga pulis, nagkahiwa-hiwalay na sila, si Romo patay na eh.
Ay, wala.
O, doon sa harapan ng bahay.
Ng bahay.
Si Janjalani sa loob. Ngayon, ikaw ba, dito tayo magsimula. Bakit ka, may nagtawag ba sa'yo na para mag-reinforce doon o voluntaryo lang?
Wala po talaga, sir.
Walang tumawag.
Wala.
Pero naririnig mong putukan sa baba, tama ba?
Voluntaryo talaga, sir. No po, sir.
Oh, anong oras yun?
Marinig talaga.
Anong oras?
Sir, ang mga sir, almost mga 2 para 3 o'clock yun, sir.
Sa hapon.
Opo, sir, sa hapon.
Sa hapon, oo, ang engkwentro niyan. Kami, hindi kami nagresponde dahil sabi ni Lieutenant Colonel Dellosa, sige, planuhin natin kasi volunteer ka gano'n, sir, kabisado ko yan.
Opo, sir.
Oh, hindi kami nagresponde kasi nag-meeting pa kami kay Father Nacorda.
Ah, yes, sir.
And hindi naman pwedeng bigla kaming pumunta doon, walang kaplano-plano, ilan na naman kami doon, puro headquarters, mga escort lang, wala man kaming tropa noon, naiwan doon sa Kapatagan Grande.
Yes, sir.
So, sila na engkwentro, the next day, yung kinabukasan. Oh, nagpaplano pa lang kami. Sila na engkwentro na, and siya, voluntaryo na pumunta doon, nung narinig mo may putukan.
Volunteer. Volunteer. Kasi, sir,
Oh, isang tawag dyan, beyond the call of duty. Okay? Hindi ka inutusan, pumunta ka lang.
kasi, sir, dahil men in uniform kasi, sir, initiative, sir, on.
Oh, oh. Oh, bakit ka nag-initiative? Ilan ang kasama mo doon?
Kasi, sir, 18 na, sir, 19.
Oh. 18. Oh.
Akala, sir, ranger lang, na puti-puti na, mga scout ranger, 18 na eh.
Oh. Oh.
Pero ano ba, mga kampo.
18. Oh. Pero CAFGU lahat kasama mo.
Opo, sir, ako lang ang doon, regular.
Oh.
Ako mag-detachment commander.
Yung sila De La Cruz. De La Cruz.
Si Ion ang post commander ko.
Oh. Oh.
2001, namatay yun, sir.
Ah, namatay siya.
Doon pa rin sa may Fishman kami nag-enkwentro.
Oh, so ngayon, ito, diretso na tayo. Galing kayo sa taas, narinig nyo may putukan doon. Yun yung pinutukan ni Jila Janjalani, yung mga pulis. Tama?
Opo, sir. Opo, sir.
So, bumaba kayo.
Bumaba kami, sir.
Oh, so pagbaba nyo, anong naabutan nyo?
Doon pa kami, sir, sa kwan.
Anong naabutan nyo?
Mga more than mga 60 meters to 70 meters.
Putukan pa rin yan.
Kasi, puto ko, sir.
Wala na.
Isa mga pulis, sir.
Ang ibig sabihin ng pulis, lumalaban pa.
Wala, sir. Wala lang, mga isa-isa na lang.
Wala na.
Isa, kasi, sir, itong mga pambot nito, gusto talaga mag-dry dock yan, sir, para re-recover, para gusto nila, sir, magkuhan.
Isa.
May mga pambot, sir, na kuhan. Nataka kami, sir. Sabi ko, dali lang, takbo tayo, pinapanat.
Sino yung pambot sa... Kanino yung pambot? Sa Abu Sayyaf?
Ng mga Abu Sayyaf, sir.
Oh, nag-reinforce sila, nag-reinforce.
Galing, sir. Opo, sir, galing ng Lugsumbang.
Oh.
Lugsumbang, dun sa Lamitan, under ng kuhan.
Oh.
Sabi ko, bilis, sige. Kasi, sir, itong dike, kalsada, sir.
Ito. Galing kayo, ano yan eh, mga kumalala ko, papababa, mga 3 kilometers yan eh. Tama ba?
Opo, opo, sir, ganun.
Ha?
Ganun talaga po, sir.
Galing, so tinakbo niyo yan.
Mga 3 talaga.
Nagtakbo kayo.
Opo, sir.
Pababa.
Kasi, ano ko, Kasi itong cancer, hindi, sumakay kami sir na kuwan, bumababa para mabilis ang kuwan.
Sumakay kayo ng?
Kung talbo kami sir, ubos na mga pulis.
Di ano sinakyan niyo?
Mabuti sir, may truck doon sir, may yung truck ng Muslim ang may-ari sir.
Oh, sumakay kayo.
Opo sir, kasi ang driver doon, asawa ng pamangkin ko.
Oh.
Sabi ko, ikaw mo kami. Kaya, Col, saan kayo pumunta? So, huwag ka na magtanong. Tapos sabi ko,
<laughs> So, kinumandir, ang tawag doon, they commandeered a vehicle. Ano yun, truck o jeep?
Truck, sir.
Truck, truck.
Truck, hindi jeep.
Oh. Pinilit mo siya na pumunta doon.
Sabi niya, hindi na ako sasama dyan.
Oh.
Uncle, may kondo, may enkwentro ko.
Oh.
Sabi ko, siya, una, malapit naman sir, mga almost mga 1 kilometer na lang.
Oh.
Ayun na, pababa man sir.
Oh.
Mabilis kami na doon.
Tapos binaba niyo na.
Oo, sabi ko sa post commander ko, sige, nung doon na kami sir sa Madtech, yung kalsada na yun, makita na yung bahay, yung sa pinag-enkwentro.
Oh. Oh.
Kasi, pista niyo sir.
Oh, nakita niyo. Oh. Alam na alam yun, target natin, di ba?
O, sir, tapos sir, no, baka na, yung may kwan sila sir, may, yung kwan nila, yung ano pa yung basuka nila.
<laughs> Oh.
Puta, lumalampas na sir, basta sumisipol.
57. Oh.
Eh.
Yung ganun.
So, opo sir, sabi ng mga kabo, hindi natin kaya yun.
Natakot sila, natakot.
Hindi natin kaya yun.
Oh.
Wow. Post Commander, ikaw mag-lead kasi dito ako sa may puwit. Kasi pagkatatakbo sir, baka maiwanan kami dalawa na.
Oh. Oh.
Yung sabi ko, sige, asur, kunin natin ang assurance.
Oh. Ano, natakot ka?
Kaya nakita niyo yung mga may speedboat dyan, oh, yung mabilis, para sa kanya talaga yan.
Oh, oh. Oh.
Sige, kunin, kunin doon. Pasok. Puta doon na sir, sabi ng mga pulis na sumisigaw na. Nakita na pala kami sa road.
Ng Abu Sayyaf.
Sergeant Tubil, tulungan mo.
Ah, nakita kayo ng pulis. Oh.
Opo sir, sabi ng mga pulis, tulungan mo. Nandito na nga kami, puta na huwag kayo maingay.
Ah.
Puta, sige.
Oh.
Doon sir, nakapagpaka na kami talaga doon, ang lakas ng kwan kasi.
Oh. Oh, oh.
Sabi ko yung mga nakagaran, sniper niyo yung speedboat na yun.
Oh.
Kasi gusto talaga magdadak yun pala ko, sir.
Oh, mag-reinforce. Oh.
Sige, yun sir, naka-uniforme na kwan doon, nakatayo yung sabi ko, naka M2 baby double sir na kwan.
Mm. Oh. Oh. Oh, oh.
Sabi ko, matapang talaga ito sa may Bermuda grass.
Oh. Ha?
Malapit na sir, makita niya.
Oh. Ilan yung nakikita mo nakipagbakbakan sa inyo?
Mga 20. Ang enkwentro namin sir, nakita ko talaga sir. Kasi ang kwento nila sir, mga more or less 40 lang yun sir.
40. Oh.
Opo sir, Abu Sayyaf.
Oh, oh.
Pero sir, ang nakipagkon sa amin doon, nakita ko doon may mga 20 lang plus yun sir.
20. Oh.
Pero may mga kumpapalaso po, na mga 40 lahat yun.
Oh. Pero hindi niyo pa alam na si Janjalani yun, tama?
Sino ba sir? Alam, hindi talaga alam kasi ang mission namin doon sir, para tulungan lang talaga ang mga pulis kasi sabi nila, may mga pulis daw, hindi ko rin alam kung Major Romo, kaibigan ko yun sir.
Walang nakaalam na si Janjalani yun. Oh. Tulungan lang ang pulis. Oh. Oh, oh. Pero di ba sabi mo, nakita na kayo ng pulis, nagpatulong sa'yo, kinausap ka ng pulis.
Opo sir, nakita na, sumisigaw sila kasi masaya na ba sila sir?
Wounded ba yun? Wounded? Tinamaan? May tama?
Masaya na sila kasi alam nila, walang ibang magre-report, hindi ako lang.
Ah, masaya. Ah, ah.
Alam nila, grabe, si Tubil talaga alam namin, hindi mo.
Oh.
Sabi ko, oh, ito na.
Yung sa ilalim ng jeep nila, sir, andun na yung mga wounded. Kasi kung
Gaano kalayo yung jeep mula doon sa pintuan na kinatok nila?
siguro, sir, mga 30, 25 to 30 minutes mo lang, sir. No, 20.
Huminto sila sa harapan ng bahay ni Janjalani.
Ganito, sir. Ito, yung, kasi kilalang kilala ko rin mga tao na yun eh.
Oh. Oh.
Yung naging asset ni Major Romo, sir, kasi sir, ganito yun, ito, daan na ito, mga dumalang masasakyan.
Oh. Oh. Oh.
May daan yan papunta, may paikot konti na dyan, na-plat na niya ang kwan nila, sir, ang sasakyan.
Oh. Sasakyan.
Na, dyan, matapang yung si Major Romo, sir.
Hmm.
Umasalt pa yun, sir.
Hmm.
Nakapaputok pa na isang M23 na bala na M23 niya.
Oo. Oh. Ang ibig sabihin, pagbaba niya doon sa jeep, sa sasakyan nila, niratrat na sila.
Maganda pa.
May tama na siya.
Ganito, sir, yung S2, sir, dalawang motor, diretso doon sa may bahay na yun, doon si Janjalani.
Oh. Pintuan, sa pintuan. Oh, si Romo kasama doon.
Oh, tapos sumigaw si Kwan, yung dalawang police S2 na, sir, walang tao.
Walang tao.
May tao yan.
Oh.
Nakita ko na yun.
Sino nagkwento sa iyo niyan?
Yung police na, sir, na yung nabuhay, kunin ko sana yung motor nila.
Ah, yung kasama mo. Ah, nabuhay. Ah, ah.
Sabi ko, motor na Abu Sayyaf, puta, may motor na ako.
Oh. Oh.
Sabi, hindi sa amin yan. Sa amin yan, sir.
<laughs> Akala mo recover, yung pala sa kanila.
<laughs> Ay, animal kayo, puta. Akala ko, sir, recover na ito, puta, dalawang motor na.
Oh.
Eh, sir, tumakbo man, sir, yung mga S2.
Oh, tapos? Oh. Hmm.
Nung pag, narinig mo, sir, yung pag ng, ni-release yung safety ng baril.
Hmm. Hmm. Oh.
Sir, may tao. Doon na, sir, pinagbaka na. Si Major Romo, sir, ano, mabuti, sir, nakarating pa siya ng puno na, doon sa puno ng yung, tapos, sir, may pagkanya, magandang pagkuberan.
Hmm. Oh.
Bakit?
Oh.
Ang tama ni Major Romo sa likod nga, sir, sa may tenga.
Oh, oh. Bakit sa likod? Hindi kaya kasama?
Sabi ko, yun, sir, ang kwan ko.
Baka na baril ng kasama.
Bakit andito yung mga kwan sa, kasi sir, hindi, sir, may, ang mga, sa dagat din, sir, puputok din yung reinforcement ng mga Abu Sayyaf.
Abu Sayyaf. Oh.
Hindi ko na makuha, sir. Pero ang kumbaga, dito, sir, ang tama. Wala man dito sa harapan.
Oh, oh.
Sabi ko, yung ako nga nakuha siya sa rado niya, sir, relo na rado, pati yung 45 ni Major Romo.
Oh. Oh. Yung relo.
Yung relo, rado.
Rado.
O, pero yung M23, sir, M23 pa rin ni Major Romo, sir.
Oh, nakuha mo rin.
And yun, sir, ang hinahanap sa akin na kuwan.
Oh.
Sabi ko, hindi ko, pero ang suspect ko, sir, hindi kalaban ang na-recover doon.
Oh.
Mga kasama tinago, sir, yung mga tumakbo na mga pulis.
Oh. Ah.
Tumakbo mga pulis, sir.
Oh.
Nako, iniwan. Nakatagpo ang tumakbo doon, sir, siguro mga lima yata, anim ang tumakbo.
Pero may buhay pa dyan sa mga pulis na yan na yung sinabi mo nag-survive. May buhay pa sa kanila.
O, sir, kasi may boy, sir. Sabi niya, ay, tulungan mo kami.
Oh.
Andito na nga kami. Mo, tingnan mo, ito na, bala, sige. Huwag kayo maingay lang.
Bakit mo kakilala yung mga pulis na yan?
Kailangan tagalamitan nyo, sir.
Ah, taga-Lamitan.
Opo, sir.
Ah.
Kaya pati mga taga Isabela, taga Menzi. Ano, sir, may pulis doon. Sumama, naka 9mm lang ba rin? Mga tonto, ha?
<laughs> Matapang, matapang.
Mga relax talaga, sir.
Ha?
Ha? Alam nila, kala nila, hindi man nila makunya, sir, na
Oh. Oh, pero anyway, so Binakbakan na kayo. Oh, sa bakbakan ninyo ngayon ay si Romo patay na doon, andun na yung mga pulis. Gaano katagal pa kayo nabakbakan?
There, ang bakbakan namin.
Gaano katagal? Gaano katagal pa kayo nagpalitan ng putok?
Siguro sir, mga 45 minutes lang.
Ha?
Mga 45 minutes. Matagal, sir, matagal ang bakbakan pa namin.
45 minutes.
Kasi mayroon pa sa dagat. Ito mas sa dagat, sir.
Oh.
Ito, gusto talaga magwa.
Oh.
Kasi alam nila, sir,
Oh. Pero yung nasa loob ng bahay, naubos nyo.
sinuno na, pumutok yun, sir. Sumabog yung kwan, sir.
Oh. Oh.
Andun mga bala ng kwan, sir.
Oh.
Yung ng kwan nila, ng
Pero si Janjalani, sa loob siya ng bahay, sa labas mo siya nakuha?
yung RPG na. Sa labas sa may Bermuda, sir.
Ah, sa Bermuda na.
Opo, sir.
Oh.
Kasi ang patay doon, dalawa, sir, eh.
Hmm.
Yung si Alpes.
Hmm.
Yung si Alpes, dalawa ang patay doon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dito na sa may, kasi umasol yun, sir. Yung matapang.
Sino umassault si?
Kasi umasol yun dito sa may kwan ng mga sasakyan ng mga pulis.
Sino si?
Yung si Alpes, sir, yun. Yung matapang din yun.
Ah. Hmm. Si Janjalani at saka siya, yun lang yung na-recover niya na patay.
Si Janjalani, sa harapan ng bahay, sir, may Bermuda.
Ah. Dalawa lang nakuha niyo na patay?
Opo, dalawa yun.
Pero hindi niyo alam na si Janjalani, di ba?
Hindi ba, sir? Alam kasi ganito po, sir.
Oh.
Tapos na.
Oh.
Okay na, sir.
Dumating na yung armor.
Ay, ito mga kalaban, dumating na po, sir.
Armor, oh.
Sila, Major Dimaligalig, yung CEO ng PIB po, sir.
Sila Lieutenant Dion, Lieutenant. Oh, si PIB Bantog. Ah.
Sir, ito na. Pagdating doon, sabi ko, sir, may dalang patay ng Abu Sayyaf.
Ah.
Kargahin ko na, sir, dyan sa B-150.
Ah, ah.
Saka natin yan, dali natin ang batalyon.
Ah. Ah.
Sabi niya, puta, kaya mo, kakainin sila mga aso dyan, mga Abu Sayyaf na yan.
Ah. Ah, ah.
Na nagpatuloy itong mga pulis.
Ah.
Sabi ng mga pulis, opo, sir, sabi niya, pwede ba magtulong kami sa mga tao mo, mga ito, mga CAFGU na buhatin yung patay, ilagay sa kwan.
Sa kanila na lang karga. Ah. Ah, ah.
Sabi ko, oh, sige, sir, walang problema.
Ah, ah.
O, ito na yun. Yan. Nahulog pa, sir, pag sabi ng mga tao ko, puta, gusto ka pa yata tumakbo, ah, patay ka na.
Hmm. Oh.
Janjalani pala yung puta, wala kang alam-alam mo, sir, eh.
Paano nalaman na si Janjalani? Doon na sa pagdating na
Doon na, sir, si Akbar na, doon na sa police headquarters.
sa pulis. Ah.
Doon, yung ganito, sir, nung nabalitaan na ni Wahab, kasi na, kwento, alam mo, mabalitaan agad yun, kasi alam mo na, sir, Abu Sayyaf yun eh.
Pumunta si Wahab. Ah. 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 Ang lugar na pinag-engkwentrohan ay doon sa known na lugar na taguan ni Janjalani.
Opo, sir, headquarters.
Ah.
Ang nabalitaan niya, sir, na kon, di, kuwan na siya, pumunta siya doon.
Mm.
Nang sabi niya, nung pagdating doon, sabi niya, nako, eh, kasi, si Kwanyan, si Janjalani, doon na namin sa balitaan.
Ah. Ah.
Bakit sir, oh, buksan nyo, ang kanyan, alisin nyo yung combat niyan.
Ah.
Tingnan mo, may nunal yan sa may paa.
Ah. Yung kulugo, kulugo.
Oo, sir, yung parang kalungo yun.
Kulugo.
Ay, data to eh, mahaba na ko sabi niya. Eh, dati na yun, hindi ko maniwala, makakala yun, Janjalani yan.
Ah.
Hindi ko na doon na sa nabalitaan na.
Kasi magkakilala sila Wahab Akbar at saka si Janjalani. Magkakilala sila.
Kilala, sir, mga
Pareho sila dati.
kwan yan, mga foreign train yun.
Bakit magkakilala sila sa pagkakaalam mo?
Mga foreign train yun, sir. Mga Kakilala talaga kasi, sir.
Hindi, ito yon. Bago nagkaroon ng Abu Sayyaf, meron tinatawag na Tablig Jumaat.
Yun.
Tablig Jumaat.
Yung mga tablig.
Yan si Wahab Akbar, si Janjalani, Tablig Jumaat yan.
Mga tablig Jumaat yun.
Oh, so ang pangalan na Abu Sayyaf galing yan kay Abdul Rasul Sayyaf. Isa yan sa Mujahidin.
Apa, sir, yan.
Oh, Mujahidin yan doon sa abroad.
Yan ako na, naidog ko na kaya ginawa na anak yung Abu Sayyaf.
Oh, so pagbalik nila sa Pilipinas, iyon, ipinangalan nila ang grupo na Abu Sayyaf kay Abdul Rasul Sayyaf.
Abu Sayyaf. Yun talaga sila. Sila talaga sir ang mga organizer sila talaga. Kaya sir, leader founder kasi ay si Janjalani, sir.
Oo. Oh. Pero si ano, Janjalani, yan yung parati na may nakakalaban noon.
Okay. Paano pala, sir?
12 SRC. Oo, ano.
Nakilala na namin, sir, pati asawa ni Janjalani, doon na malapit sa amin, eh, taga ron, taga Tumakit.
Yung Ilongga. Ilongga.
Hindi, sir.
Sino si Bebeng? Bebeng.
Muslim din yung asawa niya.
Sino si Bebeng? Kilala mo si Bebeng?
Hindi ko kilala yun, sir.
Di ba nanay niya yon? Nanay niya Ilongga?
Yun nanay Janjalani, sir, sa Tabuk.
Ah, Ilongga.
Doon sa Tabuk. Ilongga po yun.
Ah, Bebeng ang pangalan.
Opo, sir, si Bibing.
Ah.
Yun, sir, ang kanya.
Hmm.
Kasi, kaya pala matapang ito, may dugong Ilonggo sa matapang.
Basta Ilonggo matapang. Ano ba yun? Oo, may si Janjalani may pagkatikal yun.
Ah, sir, oh. May matikali doon.
<laughs> Yun, nalaman na na si Janjalani yon. Si Romo, siya kanya binigay yung sa kanila yung cash reward.
Ganito po yun, sir.
Binigyan ka ba cash reward?
Ganito po yun, sir.
Oh.
Yung cash reward na yun, kasi sabi ko kay Major
Magaling.
Di Marigali, sir. Paano mas si Colonel Sinahon niya sana ng mata ng commander, sabi, si automatic na combat commission ako, sir.
Hmm.
Nalaman,
Sinong batcom niyo talaga doon?
sir?
Batcom ninyo?
Si Major Di Maligaling, Major pa yun,
Siya, ano si Kersinahon nun?
Reserve Ranger Officer yun, sir. Hindi ma-PMA yun.
Oh. Tapos?
Di, dati doon, sir, paano, sir? May kwan, sir, may patong ang ulo naman yan.
Mm.
Kasi sinabi ni Akbar, meron yan.
Mm.
Ay, mo pati mga kabo, ilakad niya, sir.
Mm.
Ah, doon sa mga pulis yun. Kaya doon, naniwala kay mga pulis ang nakapatay doon. Ano nakapatay mga pulis? Wala na mga pulis. O try mga, kaya ano mga pulis, kung hindi ako tumating, ginawa, kahit patay na, tutuliin pa ng mga Abu Sayyaf, sir.
Oh, maubos sila. Ah. Oh. Oh.
Wala, wala talaga.
Oh.
Kaya sabi nga ko na sila pumatay ka doon.
Oh. Oh.
Basta ko na talaga na.
Oh.
Yan, mabuti pa doon sa asawa niya, sir. May binigyan na cash. Yung sa amin, sir, yun ang hinihiling ko lang kahit pa sa mga CAFGU ko lang pa, sir.
Asawa ni nakahingi kayo para sa CAFGU, suporta.
Sabi ko, sir, hindi bigyan ng mga tao naman kasi CAFGU na ko.
Nabigyan mga CAFGU na suporta.
Wala po talaga, sir.
Wala.
Wala, wala talaga, sir.
Ngayon, ikaw na awardan ka, ang inaward sa'yo ay Distinguished Conduct Star.
Yun, ewan ko, sir.
Tapos na-promote ka ba? Hindi. Na-promote ka nun?
Wala ako, sir. Hindi ako na-promote yun sa oras na yun.
Oh, so, ni-awardan ka lang ng Distinguished Conduct Star.
Opo, sir. Nauna ko.
Sino nag-award sa'yo?
Si Kontra, si Si Kumpa yun, sir, si Estrada.
Estrada.
Ang presidente ng Pilipinas.
Siya mismo. Siya ang nag-award
PAD, sir. Opo, sir, sa PAD, dyan sa, kung sir, sa
PAD. May picture ka niyan? Wala.
Bonifacio.
May picture ka? Wala.
Yun na, sir, wala ba? Kaya, nawala man, sir, sino pa, wala man mga, wala man, sir, mga picture, wala man mga cellphone pa noon.
Ay, sus! Wala ka picture. Oh. Oh. Pero hindi dapat para sa akin, hindi ano yun, hindi Distinguished Conduct Star. Ikaw dapat ang Medal for Valor doon.
Opo, sir, presidente po yun, kung ibang po yun.
Hindi dapat Valor ang award mo.
Valor talaga yun, marami na kung sir.
Oh, bakit hindi ka ni-recommend as a Medal for Valor?
Eh, yan, sir, kasi, ganito to, sir, kasi nako ng mga pulis, wala pa kayo mga pulis doon, nakapatay doon, nakakuha.
Oh. Oh.
Ito talaga, sir, ang terrible sakit. Kung hindi ako, sir, makainom ng gamot, mamatay sa sakit.
Oh. Oh.
Umiyak ako dito. Tama ng bala, hindi ako umiyak, sir, pero dito, ah.
No. Pero sa sakit ng tama ng bala na matagal na, 2008 pa. So 16 years na 'yon.
Opo, sir, 16.
Oh, 16 years, no?
Opo, sir.
Sakit pa rin?
Opo, sir. At sabi ng kwan, patanggalin talaga, sir. Kaya, yan, sir, itapos na natin yung kwento pa doon kay Janjalani.
Hmm. So ano yan? Oh, ikwento natin pagkatapos pag wala ng sakit.